What's up mga kasimpol for today's video. Kain po tayo mga kasimpol. Po yung aking tuyo, pritong tuyo, suka na maraming sili, sausawan. Ito po yung isdang paksiw with talong. Kain po tayo mga kasimpol. Kain tayo. Mm. Ang sarap nitong tuyo. Ganito mga kasimpol, napakasarap na tuyo. Sa amin yan. Mm. Wala pa akong punas galing sa work. Kaya ko, mamaya na ako magpunas pagka tapos kumain mga kasimpol dahil gutom ako mga kasimpol pagdating. Yung aking paksiw, tapos nag kuha akong pritong tuyo kahit napakasarap isawsaw sa maraming sili na suka. Mm. Mm. Sobrang sarap. Suka na maraming sili. Mm. Ah. Tama-tama yung hanghang. Diba? <laughs> Taba nito. Ka <clears throat> malambot yung tinik niya mga kasimpol pagka lutong-luto po siya. Nandun na yung taba. Hindi ko pinatay yung <clears throat> muna yung exhaust fan dahil maamoy yung tuyo. Yung anak ko makuha po sa Ang baho sa tuyo. Mm. Tinik. Mayroong tinik. Mm. Anghang. Ah. Ayun na po mga kasimpol, tapos na po ako kumain. Hanggang dito lang po yung ating video. Maraming salamat po sa inyong lahat.